What's up, Lods? Magandang hapon sa ating lahat. Nandito na naman tayo para makapagbigay ng kaalaman dito sa patungkol sa starter relay ng Nouvo Z Yamaha. Lods, makita yung kanyang stock na starter relay. Yan nun, makita mo yung malalaking wire na yan. At saka ito naman kanyang socket. Pag-usapan natin yan, Lods, i-convert natin siya doon sa Bosch relay. Kasi medyo nauhugot ng kanyang mga socket at kinakalawang na rin. Panoorin nyo po ang buong video mga Lods at umpisa na natin si Lods. Yan Lods yung starter relay ng Yamaha Nouvo Z. Ito Lods, ito yung papuntang battery. Ayan. Tapos ito namang isa, papunta ito ng starter motor. Ito yung sinasabi ko sa yung switch Lods. Lods, ito na yung conversion natin sa starter relay ng Mio Nouvo Z. Ito yung wire niya Lods. Ito. Tatlong wire ito. Ito, yung red wire, papuntang susyan to. Tapos ito, yung yellow, may line, brown, may lining na yellow. Ito naman yung accessories wire. Once na naka-on tong ignition switch mo. Tapos ito naman isa, itong blue na mayroong lining na white, ito naman yung isa dito sa push button. Ito. Negative ang dinaluyan nito Lods. Tapos papunta tayo dito sa relay. Itong kulay red, papunta to siya ng positive ng battery. Tapos ito yung relay. Nagsama sila sa number 30. Ito. Ano, may fuse. Tapos itong number 86 na relay, dito natin kinabit sa ground ng push button. Itong blue and may lining na white. Tapos ito namang 85, papunta to dito sa Ano, yellow na may lining na white. Yun ang accessories wire. Tapos ito, may fuse, papunta ng positive ng battery. Okay lods, mamaya update ko kayo pag natapos ito.